Ako po si Ezekiel B. Pane mula sa Grade 3 Guava. Filipino, wika ng karunungan. Sa bawat hininga at sa bawat paggalaw, ang iyong salita ay siyang patnubay. Saan ka man mapadpad, saan man tumambad, ang wikang gamit mo ay walang katulad. Saan man sa mundo, sa timog o hilaga, mga Pilipino ay nakikilala sa wikang gamit niya, sa tunog at gawa. Siya sa karunungan ay dinadakila. Gamitin palagi at gamitin nang husto wikang Pilipino na sinasambit mo. Ipagmalaki mo at ibandila sa mundo. Ikaw ay natuto dahil sa wika mo. Ikaw ay lumago dahil ito'y ginamit mo. Sa pakikipagkapwa, naging gabay ito. Sa bawat oras at araw, ito ay gamitin mo. Patuloy na umunlad at maging matalino.